Alam nyo po ba na pwede na tayong gumawa ng profile account ng isang banggit lang na pangalan? Ano po ba yung isang banggit lang na pangalan? Yun yung halimbawa po ay Jack. Yun, is one, isang banggit lang po na pangalan. O kaya ay Lynn, isang banggit lang din yun. O kaya ay Babes, isang banggit lang po yun na pangalan. Halimbawa po, sinulat mo po yun ng, sinulat mo yung pangalan na yun, halimbawa Babes, ay magkaroon na kaagad yun ng check at continue sa baba. Pwede na natin i-continue yan. Ganun guys, ang isang banggit lang na pangalan. Guys, sa video ito, yan ang ating pag-usapan ngayon, yung, yung isang banggit lang na pangalan. Kung interesado ka, sundan mo lang to, ituturo ko sa'yo.
Tapos dito guys, pindutin mo lang yung profile icon sa taas, sa kaliwa. Tapos dito, sa C dashboard guys, sa kanan, merong tatlong tuldok. Pindutin mo rin yung tatlong tuldok na yan guys. Ayan. Yan ang lalabas dito sa pinakababa. Create another profile, pindutin mo lang yan. Tapos get started. Yan, pindutin mo yung get started. Tapos dito guys sa profile name, i-attach mo lang yan, lalabas na kaagad yung keyboard. Pag attach mo yan, ay lalabas ang keyboard. Dyan, dito mo isusulat yung single name na pinag-usapan natin. Yung isang banggit lang guys. Uh, halimbawa magsusulat tayo dito ng June. Yan guys. June ay lalabas kaagad ang check at saka continue sa baba.
Wow!
Yan guys, ay pag napindot mo yung continue ay automatic na yan, naka-record na yan dun guys. Profile at saka cover photo. Ayan yung June at saka yun yung username code. Yan profile, yung camera na yun, pindutin mo yan at saka yung cover photo. Tapos continue sa baba, pipindutin mo lang yung continue sa baba. Automatic na yan guys, ay naka-record na yan. Pwede na tayo mag-post. Mag-post. Halimbawa, maglagay tayo ng profile photo, pindutin mo yung camera, ay mariredirect tayo dito sa ating gallery guys. Yan, hanap tayo ng picture na ating gagamitin. Ating gagamitin na picture. Kung halimbawa ay nakahanap na kayo ng picture, pag pindot mo ay hindi naman tugma o hindi maganda, pwede mo siyang palitan. Pindutin mo yung arrow ng cellphone mo sa kanan. Yan guys, halimbawa hanap ka uli. Yan guys, kung okay naman, pwede mo na siyang pindutin yung save sa taas. Yung halimbawa ito guys, pindutin mo yung save sa taas sa kanan. Yung blue guys ay yan yung save, automatic ay nasisave na yan.
Wow.
Yan, uh, loading. Tapos pindutin mo na naman yung maglalagay ka naman ng cover photo, pindutin mo lang yung camera. Yan guys, ay redirect na naman sa ating gallery. Hanap na yun ng pang cover photo. Pwede rin naman guys avatar. Meron lalabas naman yun ng avatar sa baba.
Yan guys, uh, pipili tayo ng cover photo. Kung wala dyan, hanap tayo pinakababa. Halimbawa itong baby ko, baby guys na nakasaludo. Pindutin mo yan. Ay lalabas kaagad yan yung continue sa baba pag naka pag nasave na dyan. Ayan. Continue sa baba yung blue guys. Pindutin mo lang yan. Ay automatic po yan ay naka-record na kaagad yan. Yan yun ang profile account natin. Naka-switch din to guys sa ating personal profile account guys. Parang page din siya pero profile siya, naka-switch lang yan. Yun guys ay ganun lang kadali maggawa ng ating profile account.
Wow.
Yun guys, kung